Mga kasayan, basic tutorial lang tayo para sa signal light. Kasi ninyo kasayan, walang signal light yung kanyang kanan. Sa kaliwa, meron. Yun siya kasayan ha, meron sa kaliwa. Tapos meron sa dashboard. At meron din sa ano, meron din sa likod. At yung extra signal light natin, meron din. Yan ha, puro meron siya kasayan ha. Tapos pag nag pag nagkanan tayo, ay siya kasayan, nagkanan tayo, wala lahat. Wala lahat yung ating signal light. Sa kaliwa, meron. Pag nagkanan, wala. Hindi siya pwede kasayan na masira ng sabay-sabay. Masira yung kanan natin, wala ito. Wala yung dashboard, tapos wala pa yung ano, ating extra. Ngayon kasayan, kung may hazard ka, kung may hazard yung ano mo, yung signal light mo, ayun siya kasayan. Gumagana sa hazard. Pero pagka ating ikakanan, wala. Kaliwa, meron. Kanan, wala. Pag ginazard natin, ayan siya, meron siyang hazard. Ibig sabihin kasi basic lang yung problema ng ating motor. Dahil bihirang masira yung sabay-sabay yung indicator, signal light sa unahan at signal light sa ulihan. Ang ibig sabihin ng diferensya niyang kasayan ay switch. Ito lang ang problema niyang kasayan, yung switch. At testing natin. Left, right, left, right, left, right. Hazard. Yun siya kasayan. Meron na ngayon yung ano natin, yung ating kanan. Oh, gumana na yung kanan natin, pati yung mga extra. Katulad dito kasayan, halimbawa dito. Ito yung halimbawa sa Pantra naman, sa mga Pantra na motor. Signal light tayo. Yan. Okay. Tapos nag-signal na tayo sa kabila. Okay din. Kung nag-hazard tayo, pag nawala yung isa sa kanila, tapos gumagana sa hazard, ibig sabihin, switch ang problema. Ito.
So, sample lang to ha. Ito parehas naman to gumagana. Kung halimbawa kanan lang ang gumagana, wala sa kaliwa. Pero pag nag-hazard ka, gagana siya lahat. Ibig sabihin, ito yung ito naman yung problema. Ganun lang kasayan pagka yung isang linya, yung tatlo, yung tatlo yung ano niya sabay-sabay ha. Kasi bihirang masira yan. Bihirang masira tong signal light natin. Nawala yung ano, nawala yung hulihan, nawala yung unahan, nawala pa yung ano, nawala pa yung ano natin sa may panel gauge. Yun lang kasi yung simpleng video natin para mas madali nyo matrace kung lahat ng signal light ng kaliwa o kanan ay nawala. Hanggang dito na lang mga kasayan. Salamat sa panonood.